Magalayas, magalayas ka rin sa...
Sa pagkain? Pagkain, Mac?
Hindi.
Ay, may ano mo na yan.
Kain tayo, kain.
Kain!
Kain tayo mga gown. Aw.
Tuloy mo ito mamaya, pre, ha? Hapon.
Mga ka-adventure, kain tayo, kain muna.
Kain!
Magutom na.
Mga kadagat!
Tanghali na. Umagahan pa lang namin.
Uh, sarap ng ula- ulam namin. Red cod.
Mga pulahan. Tingnan mo, kakain lang ako, pinawisan na. Sa init mo naman ang kanin pati sabaw.
Makapare.
<laughs> Hindi ka pawisan.
Meron lang akong pampablik mamaya, okay na.
Oo. Lubat na yung cellphone ko eh.
Pwede mo yan tanggalan ng boses, pre. Tapos ano mo lang.
Hmm?
I-edit mo lang sa ulit.
Hmm. Video na, Mac. Video na.
Kahit anong oras na ba naman makatulog pa.
Sila pa ng pisto.
Okay, guys. Sandok ta, sandok.
Si pare, walang oh. Sandok na naman. <laughs>
Talaga.
Ah! Ang lima na yan ah!
Para magtaba tayo.
Malay mo, magtaba ang buto natin dito.
Eh.
Pagkarinig ko, buto.
Talaga, ulpot. Masarap ko sipsipin yung mata.
Tama na. Solve na yung sa akin yan.
Ano yung mo rito mamaya, pre? Tapos pakipalo na lang rin tong ano kong ito, ha?
Mm.
Sa pandagdag.
Ay, follow you.
Hina pala kayo kumain.
Tapos magkain, matulog!
Ang, ang plato nyo maliit ang laman.
Mga buhaya!
Yung baon na namin malaki ang laman.
Ah.
Hina pala kayo kumain.
Alam na pagtapos guys magkain. Tambutso. Tambutso sa baba.
Mm.
Tok. Panglima na yan ha.
Ilan na yung, Mac?
Yeah.
Ilan na yung video mo?
Isa. Pwede na yun.
Serve na sila sa unahan, oh. Usok-usok ng baba.